Aw kini food trip na pud ta. Sa may adlaw na pud ninyo diha mga bay, aw nindot na pud kay ang panahon no, aw magdagan-dagan na pud tas merkado dayon kay magpili ta dito ug naa pa tay mapili kay udto naman kay ta nakamata pod. So nindot po ni diri napitaw kining Karisusa Meat Stall ba, ah. Nindot po ni klase diri ilang mga baboy ba nya ato po ning pilion diri ang tiil pod kay lami po ni siya kitkiton pa ba nya ato po lang ang panilkatiran daan pod para, para matik kay gabot na to hugasan na lang ni nato kay para dali tagluto ba kay murag gutom na pud kaayo ba nya ato jud ni tan-awog maayo gyud kay para limpyo jud kay siya ba nya. So ato na siya plastada kay ato na siya timplahan pud ba nya butangan na nato ahos dira, butangan nato bombay, butangan nato og asusinas o banana blossom. Ah, ato din isunod din ang bell pepper dayon nya ibutangan din nato og peppercorn, ah, ato din butangan pug asukal pod pambalanse po na siya sa timpla ba nya ato na tag suka nya butangan po nato og tuyo pod, ah, butang og tubig mga usa ka balde aw salang di kakabo day ug ato day tak-ang dan kay murag gahi pa biya pod ni pod aw nya kini bukal man ni aw ato pa ning hukay-ukayon pod ato ni check pod ba aw kasus kagahi pa di ani ato niya kini hubas na pod ni ba aw humok-humok na pod ni ato ni butangan sili pod nya ighuman ato po na butang og sibuyas dahon kay para nindot pud siya naong ba nya tanawa ato ni mikos-mikos gamay ah pur tinindutan na o Instagramable na kayo ah paitir kayo nya pwede na kini kaunon ba nya pero una ta mo kaon magpasalamat kita pirmis Ginoo gyud ug unya ato na din ni sugdan pero una ato sugdan aw ato ni andam ang cook para bugnaw kay gumagkaon ba aw kini oh ah pertin lami apo doon makaingon gitag oh yeah aw kini gyud kanang talagsaon bitaw kay ang atong lutoon bitaw ah perti gyud hinuon lami ap hinuon lami jud hindi undang bitaw kanang nagsugod pa lang gani ka makaingon gyud ka murag ako gini mahurot ba kay murag jud koy kontra ron ba pero naa god high blood ay kontra man na nato pod mo medyo medyo kita sa atong kaon no talagsaon lang kita muka og baboy ba dili ta mukaon pirmi og karne ba usahay kanang mga isda-isda lang okay na guna kanang mga tinuwa-tinuwa ah. Pero kini hinuon ah, di gyud ni palagpason god kay tagsan lagi ko makaon ginani ba kun di gini mapugngan lagi aw kaob gyud ning kaldero ron. Inani mo gud nga pagkahumba awa gyud kay bidli-bidli pod kay di man ni siya ingon nga grabe kayo tambok bitaw kanang naa siya ugat-ugat ba lami ta siya kitkitom tag maayo bitaw kay samot na gutom kay ko nya udto na ko nakamata nya wa pa jud ko kapamahaw nya diretso lang ko sa merkado nagdagandagan pag gyud ko aw kising bahaw ani ron. Pero lain pa ato ah, medya-medya lang kita sa atong kaunon gyud di kita palabi kun di nato kaya di nato pugson kay sig maparehas ta na uban ng mga unay pero mga mukbanger ka namatay lang pud sa pagkaon kay igpugos man gyud maayo kay para lang makadaghang views. Ako bahala ko daghang views basta kay kaon lang gini nga normal gyud niya. Lami kini pura upad bungkok bod niya. Sige, bye, love you.